Brom brom brom, nandito na naman si Matsong Brom Brom Ha ha ha, hoy mama, ha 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 Mga kabombrom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabombrom Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa Macdo mga kabombrom para bumili ng pagkain Para ibigay doon saan natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabombrom, let's go! ah Dito na tayo sa may MAKDO mga kabrombrom, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natulog sa tabi ng kalsada, let's go mga kabrombrom, pasak tayo, let's go Dito na tayo mga kabrombrom, let's go ah, Ito na mga kabrombrom, nakabali na tayo ng pagkain sa MAKDO, ibigay na natin doon kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada, let's go Let's go mga kabrombrom Yan din natin ito pagkain Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Natulong na naman tayo ngayong kabi mga kabrombrom Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabrombrom Yan din natin ito Let's go Ah, nandun sa tatay mga kabrombrom Lapitan natin para ibigay bagay Let's go na dito siya mga kabrombrom Let's go mga kabamba bigyan natin. Pagkakita pa, let's go! Let's go.